Ninang.
Diba?
Kiss Ninang.
Kahit kayo
Kim Chiu at Bela Padilla binisita ang kaibigan na si Angelica Panganiban sa Subic habang nagpapagaling pa nga ito. Namiss naman nila ang kanilang inaanak na si Sabine. Ngayon lang nila nabisita si Angelica dahil parehas busy sa mga trabaho. Bumawi nga sila nang may free time sila at sobrang saya ng kanilang pagkita-kita.
Ninang.
Diba?
Kiss Ninang.
Ang sweet-sweet nga ni Sabine, may kiss pa nga kay Tita Kim Chiu. Napaka-cute nga tila human Barbie doll. Habang lumalaki, lalong gumaganda.
<laughs> So cutie!
Nag-fashion show nga ang magtitita, nag-dress up si Bean as Ninang Kim at Ninang Bella. Kuhang-kuha nga ang pipretty ng mga kuha. Pinagaan nga ni Bella at Kim Chiu ang loob ni Angelica dahil nga'y nagpapagaling pa ito mula sa kanyang surgery. Sabi ni Kim Chiu, "Bonding is long overdue. Here's to more moments like this. I love you both so much. Plus, we now officially have a human Barbie doll. Thank you, Bean, for giving us a good laugh with your mini fashion show. I hope we made you feel better habang nagpapagaling ka, Angelica. Dito lang kami always for you, or baka gusto mo bigay ko sa'yo yung flower earrings." Ito naman ang kuha ni Sabine sa kanyang unang linggo ng Wika event sa kanyang school. Napakaganda nga ng kanyang suot na Filipiniana. Siyempre kahit hindi pa masyadong nakakalakad si Angelica ay umattend ito sa event. Kasama din si Daddy Greg Homan. Masaya nga nilang nasaksihan ang unang event ng kanilang anak na si Sabine sa school.